Alright mga amigos, matapos ang kontrobersiya sa pagiging overweight at pandaraya sa timbangan at kung ano-ano pang issue, eh nagdiwang nga po ang Pilipinas sa pagkakapanalo ng angas ng Pinas, John Riel Casimero kahapon. Sapagkat kahapon nga po sa loob lamang ng first round ay tinapos nito ang boksingerong hindi pa natatalo ng knockout na si Saul Sanchez. Mistulang mismatch ang nangyari sa laban. Ang iba sinasabi na malakas talaga si Casimero, habang ang iba naman sinasabing overweight lang daw si Casimero kaya't nakakuha ng bentahe tulad daw ng bentahe na nakuha ni Ryan Garcia kay Devin Haney. Pero imbis na mag-move on na ang lahat ay may mga ibinabato pa rin kontrobersiya kay Casimero. Tulad nga po na meron daw pong ipinahid na menthol sa katawan si John Riel Casimero sa katawan bago ang laban kay Saul Sanchez upang saktan o hiluhin ang kalaban. Subalit nakita daw sa YouTube live ni Casimero ang ginagawang pagpapahid sa katawan nito kaya't nirequest daw po ng kampo ni Sanchez sa Japanese Boxing Commission na tanggalin ito. Isa na naman daw yan sa mga dirty tactics ni Casimero. Wika ng nagpost, "Another dirty tactics done by Casimero. Hearing news that Casimero was caught rubbing menthol all over his body to sting his opponent but was caught by the other team on his YouTube live and requested the commission to remove it." Damn! At heto pa mga amigos, pinupukol kay Casimero ngayon. Halos wala daw pong nanood ng laban ni Casimero, puro bakante daw ang silya. Sabi ng nagpost, "Another underwhelming Treasure Boxing Promotion card yesterday, lots of vacant seats. I hope Masayuki Ito learns his lesson not to go up head-to-head with Mr. Honda's Teiken Promotions." Yan nga po makikita sa larawan na medyo marami talagang bakanteng silya sa laban. At heto pa isang matindi mga amigos, pinukol din ng WBO President si Casimero sa social media. At sinabing hindi na daw siya nagugulat sa balitang overweight na naman si Casimero dahil dati na itong palaging overweight. Ani Paco Valcarcel, "Casimero overweight today, not surprised." At nilagyan ng emoji na baboy. At sa mga comments nga po ng mga Japanese netizens, pinagtatawanan din ang panalo ni Casimero. Sabi nga po ng isang netizen, "There were a lot of Filipinos around the ring and the way they celebrated was like winning a world title. I was bored, but I was very happy to see Kyoguchi and Oguni." So kung mag-celebrate daw yung mga Pinoy, parang world title daw yung napanalunan nitong si Casimero. Sabi naman ng isa, dapat daw no contest yung laban na yon dahil overweight si Casimero. Sabi naman po ng isang Japanese netizen, "Shame Melo never come to Japan again." Sabi pa ng isang netizen, "Casimero and his team were happy as if he hadn't been overweight. And I thought they were doing this knowingly and with no regrets." So masayang masaya nga daw pong nagse-celebrate kahit overweight ang team ni Casimero na para bang walang pagsisisi sa kanilang pagiging unprofessional. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.